Hello, hello mga katigang. Nananghalian na tayo. Ito yung gulay namin. Cauliflower pero tatlo, apat na klase yata. Ito yung green. Ito yung regular, yung puti. May itim. May violet. Meron yellow. Pero cauliflower lahat yan. At saka meron kaming bobula-bolahan tayo. Ito yung protein namin. Yung kanin. Ito yung hipon na binalot. <laughs> Kinumutan. Ang soup namin ay ano, tikman ko. Bell pepper. At ang aking panulak ay patikim ng pinya. Hindi ko linagyan ng ano, ng ice ice baby. Para sa ganon, hindi masisira yung lasa. Total malamig naman yan. Okay, okay mga katigangs. Ano pang gagawin natin? Kainan na. Bye-bye.